Yes, uh, magandang umaga mga minamahal kong mga taga-subaybay. So, paroroon na ako sa lalagyan ko ng uh, yung panapal ba sa butas ng bubong, ang tawag doon? Yung pa- parang Vulcaseal, yung din yung uso yung makabago ngayon na panapal sa butas ng bubong. So, doon sa dinadalhan ko kasi ng karton, nag-request siya sa akin na kung pwede, ah, uh, tapalan ko yung ano, yung mga butas ng ano doon kasi tumutulo doon sa ano nila, sa kisame. So, napakarami raw butas ng bubong kaya ire-rescue ko. Gumawa ako ng ano, ng hagdan kasi medyo matarik yung bubong <laughs> kaya mahirapan akong umakyat doon, kaya gagamitan ko ng ano, nag, uh, nagbuo ako ng ano, bumuo ako ng hagdan. At ito nga, nabuo ko na yung hagdan at dadalhin ko na doon sa kay ano, kay Ma'am Janet para tapalan ko yung mga butas ng bubong doon. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. So, mano-mano ko itong bubuhatin. Patungo, hindi naman ito ang kalayo, mga ano lang ito. Mga one hundred meters ang layo mula dito sa aming bahay. one hundred fifty meters, mga ganon.